Magandang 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 tanghali mga kagulong, at tayo nandito ngayon sa Cubao. Yan po yung ating terminal dito sa Cubao. Ayan, papunta ng norte. At yun sa kabila papunta ng south. Ito, panorte po ito. Shout nga pala dyan kay Dakila.
Shout out, shout out.
Si Dakila po, medyo natigil to eh. Hindi nagtuloy-tuloy. Ang biyahe po niya, ano pa rin na, hindi na yung kanyang mana, ano nga pala yung bus number mo sa man?
1118.
1118. Ngayon po, 3475 na.
75.
Ayan, yung kanyang bus ngayon. Si Dakila. Pare, salamat. Ingat, ingat. Ride safe. Yan, salamat.
Ingat din, ingat din. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Yan. Yan. Dagupan, shout out. Yan, dito. Cubao, Cubao Terminal po mga kagulong. At yung mga bus pong nakapila dito sa Cubao. Ito po yung harap ng ating terminal dito sa Cubao. At doon tayo kanina sa taas. At makapag-update-update lang po tayo dito. San Carlos, 3296. Ayan, Dagupan. Tayug. Pare, shoutout mo. 3471 po ang hawak. Villanueva. Shoutout muna pare dyan mga tropa dyan. <laughs> Pare, salamat. Ayan. O, shoutout muna dyan pare. Shoutout muna.
Shout out kay Maestro Kagulong.
Ayan, shoutout kayo pare. <laughs> 347 3575 no?
Tayog dyan, mga tayog.
3 3574. Ayan. Pare, salamat.
Thank you.
Thank you, thank you. Pare, shoutout muna dyan oh. Papuntang San Clemente.
San Clemente ako, sir.
Yan. Oh, shoutout muna dyan.
Muna dyan, mga taga San Clemente.
Mga taga San Clemente dyan. Pare, salamat. Thank you. Dito, papunta pong Bolinao. Shoutout par. Driver mo.
Nasa San Pedro.
Ay, sa taas?
Pahinga, oh.
Magpapahinga. Ayan. Wala, nandun si Pinoy sa taas. Ito, 88145, papunta ng Cabanatuan. Via SCTEX. Ingat pare, ingat. Ito, via Gapan. Pare, shoutout muna.
Mga taga-Gapan dyan, oh, San Antonio.
Mga taga-Gapan po, San Antonio.
Ayan, shout out pare. Ingat, ingat pare, ingat, ingat. Thank you. Ayan po yung mga bus na nakapila dito sa Cubao, ano po. Ito, Cabanatuan by SCTEX na naman, 88076. Shoutout muna dyan, par. Ay, shoutout muna dyan.
Yo, shout out mga ka 5 star.
<laughs> Ayan, Cabanatuan Line.
Cabanatuan Online, ha? Cabanatuan po.
Par, salamat. Thank you, ingat, ingat. Ayan. Ito Yutong ng First North. Yan mga kagulong, napakaganda ng bus. Yutong. Pang First North, Orbis Tondo. Ito, RJ. Yan po yung mga bus na nakapila po dito sa Cubao. At ito SM Balanga, Bataan Transit at yung Hagonoy, First North. Yan. Yan po yung mga masasakyan nyo po dito, yung mga masasakyan nyo. Oh, shoutout muna dyan, pare.
Yo, shout out dyan, oh!
<laughs> Pare, ingat, ingat, ingat. Thank you, thank you. Ayan. Pare. Ayan po yung mga bus na nakapila dito ngayon. Ano po, ito po yung pinakang garahe natin dito, yung waiting. Pero lahat po yan, on fire po yung mga bus na yan. Yan po ay babiyahe ngayon, kaya hindi po tayo maubusan ng bus dito sa Cubao. Ayan. Ito, 2340. Ayan. At yan po mga kagulong, update-update na lang tayo dito sa biyahe. Ano po? Mamaya po sa Pasay tayo mag-update po tayo sa Pasay mga kagulong. Sige po, mamaya po ulit.